Lagi nang sabay, babangon ka, Pilipinas. Ipamamalas ang mundo na lahat ay kayang-kaya mo.
Napuno ng musika at pagtatanghal ang pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput pitong Araw ng Kalayaan sa Baguio City. Dito ipinakita ng mga kabataan ang kanilang angking talento at pagmamahal sa bansa.
Sa galit o sa kasalanan ng kahapon.
Gagawa tayo ng bagong watawat. Hindi lamang ito tela, kundi panaginip na tinahi. Mula sa mga dugong ipinagtabuyan ng mga alon, sa layag ng mga galyon, sa lihim ng gubat. Gagawa tayo ng bagong watawat na hindi lamang pula't bughaw, kundi kulay ng mga pangarap na pinigilan. Dilaw para sa gintong hindi ninakaw at puti para sa kapayapaang kailanman ay hindi sinupil. Sa gitna nito, hindi araw na sinakop ang langit, kundi bituin ng bawat batang Pilipino na humawak ng lapis at hindi armas.
Ang pagdiriwang ay pinangunahan ng iba't ibang mga opisyal ng pamahalaang lungsod.
Kalayaan, this is the freedom we enjoy today. Hard-earned, fought for, and defended by our heroes. Hindi ito basta dumating. Our ancestors stood with courage so that we could walk free today.
Sana po ay ating matutunan ang kalayaan na hindi lamang tumutukoy sa pagiging malaya mula sa mga dayuhang mananakop, kundi pagiging malaya mula sa pang-aabuso ng mga may kapangyarihan, kalayaan mula sa katiwalian, korupsyon, at sa kawalan ng katarungan.
Nakiisa rin sa pagdiriwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Ginunita rin ang Araw ng Kalayaan sa bayan ng Tuba, Benguet. Dito nag-alay ng mga bulaklak ang pamahalaang bayan ng Tuba sa mga lumaban para sa kalayaan ng bansa at nagpalipad din sila ng mga lobo at kalapati bilang pag-alala sa mga bayaning lumaban at nagbuwis ng buhay para sa kalayaan. Pinangunahan naman ng First Family ang flag raising ceremony sa pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput pitong Araw ng Kalayaan sa Luneta Park. Napuno rin ng pagtatanghal ang nasabing pagdiriwang. Sa naging talumpati ng Pangulo, sinabi nito na dapat protektahan ng tinatamasang kalayaan ng ating bansa.
Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa.
Tayong mga kagawad ng pamahalaan, mga tagapagmana ng kalayaan, huwag nating sayangin ang pagkakataon at tiwalang ipinagkaloob sa atin. Pananagutan.
Ayon sa Pangulo, ang pagtugon sa bawat hinaing at pagpapagaan sa buhay ng mamamayang Pilipino ang susi raw para madama ng lahat ang ibig sabihin ng kalayaan.
Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag, may maayos na transportasyon, may gamot para sa mga may sakit, at may dignidad ang bawat manggagawa. At sa mga kapwa kong Pilipino, patuloy natin ipaglaban ang ating kasarinlan. Huwag natin kakalimutan na ang kalayaan ay hindi ibinibigay. If we look at what is happening around the world today, freedom is fleeting.
Dagdag pa nito na ang kalayaan ay isang karapatan na dapat protektahan at kada araw ay dapat ipadama ng bawat Pilipino ang pagmamahal sa bayan sa mga simpleng paraan. Charles Nicolimon, R N G News.